Hello guys, well, welcome to my vlog. I want to meet my blue sky. Blue, kasi blue eye siya. Tapos ito naman po, si Tuti, Patuti. Naaway mo si Tuti. Dito dali. In-heat po si Tuti. Kaya kailangan tapikin, stress siya, kaya po nalalagas yung balbon niya. Kawawa naman po ang Tuti na yan. Inaaway pa ni Blue kasi si Blue hindi na nag-iinhit. Kaya maldita na. Pag nag-iinhit yan, love na love niya si ate niya. Mm, nakabantay na nakabantay. Paikot-ikot si Blue Blue. Ayan, meet niyo po si... Eto oh, nandito sa likod ko si Dirty. Wawa naman po si Tuti. Wala na pong balbo. Naubos na. Dito na, baby girl. Baby girl, dito kay mama. Dali. Wag. Blue, napakamaldita mo. Dirty. Dirty. Anong gusto? Nauhaw ka? Inaaway ka ni Blue? Inaaway ka ni Blue? Dirty? Blue ay, naaway mo si Dirty. Nakakulong na nga eh. Hindi ka titigil? Kita mo to? Inaaway mo sila? Oh. Takot ka pala sa tubig eh. Nangaaway po si Blue. Inaaway niya din si Dirty. Tsaka si Tuti, sinasampal niya. Ayan ang mga alaga ko. Kung anong kainin ko. Kakainin din nila. Oh, kumain din silang tinapay seven eleven. Nakasale kasi ang seven eleven ngayon. twenty-three pesos na lang to. Yan, oh, si Tuti, oh. Wait lang, Tuti. Nagla-live. Katapos ko lang maglinis ng kalat nila. Okay guys, bye-bye muna. Magliligpit muna uli ako ha. Makalat na naman. Nag-iiyakan na naman sila. Baka meron na naman tumae. Bye!